ba mo na siya tong talented nga ate ay po? Kuwa, sir, nga nung maayo, manjo kay ka mo kuwaan nga dili. Mayroon hindi ka mo perform nga. Hindi, kapaluan nga ng mga moves. Ano, imo man uh, aside sa imo ang trabaho, sir, ngano, ng Gusto ko nga nung imo nang gabuhato ng pagsayaw-sayaw? Gusto mong ikong nga magservisyo sa katauhan, o magservisyo sa sausang katrabiko. Nga bisang unsa kapoy ako na lang iserbisyo o oh, pag lingaw-lingaw na lang kapag sayo mawala na nang kakapoy o oh, ma-enjoy po gusto trabaho. What's up mga kauban o maayong adlaw? Kini si DJ. Welcome sa laing hugna sa adlaw sa katawhan o mas na ila sa programa nga People's Day. Atod ganinyo ni Mayor Rolando Clarex Uy. kada simana mag-feature kita sa ka-opisina na makauban ni Mayor Clarex Uy sa pag-alagad sa katauhan. So tara, mag-uban na kita sa People's Day. sa atong episode 2 days makauban nato ang opisina sa Roads and Traffic Administration kun RTA ang gitumuluhan sab sa atong department manager na si engineer Nonito Ocaret so mahinabi nato na ang sasayahan mga staff staff oo oh, so awesome. ato sila doon tabangan yes ma'am so far uh, karong adlaw no sa so, pagpahigayon nato sa people's day program ni mayor Nakakater cater na ta og 140 uh, 146 ka uh, kliyente nga ang ato lang ang nakanindot lang aning uh, sa administrasyon ni Mayor Clarice. Is that mas napadali na to or napaduol na to diretso sa uh, ato mga kaigsuonan no nga nagproseso uh, like uh, for example labi na sa align aning peoples din ni Mayor nga instead lugar nga uh, na sila actual nilang trabaho aning line ani uh, out of 100% uh, nakales gihapon sila like 75% in line sa ordinansa no wala na to ingon nga gi zero git siya na agay poy ma, mabilin nga gamay kay mao um, may nakabutang sa ordinance kaniadto atong mga nadunggan nga mga sugyot sa mga kaisuran natong vendors nga unta uh, di na sila magdagandagan uh, plaster na sila og okay, kini gitagaag bilis atong halamdong mayor no Clarix oy uh, gi work output sa ito ang traffic engineering no ang kaning uh, uh, area nila dili kay nga gusto lang silang giplaster gyud nato pag-ayo nga dili pod disturbo ang uban nga mga establish establish establishment o ang trapiko mismo uh, karon nga panahon no, hugot gihapon ang pagpaimplementar nato ni ining uh, balaod no nato may tungod sa uh, trapiko labi na sa mga kaigsoonan nato sa vendors ang approach nato ni ining, of course pinaagi og subay sa uh, administrasyon ni mayor nga nga kani istrikto ta pero atong gapaminawon gihapon uh, hapon ang side sa atong mga kaisunan. Dili kay vendors lang, kundi dili ang tanan. Five years na akong nagyay sa merkado, sir. Gibali, lumad, gibi ako mga manong. Ang problema na mo sa una, sir, akong fan-gid is anaw ni Pan, Pan or atong last previous na Mayor. Pan-gid, sige karate ba? Sige, kuwan, dagandagan, dagan wala may natagaan o kuhan din. Karoon sir, mapasalamaton mga nga ni Mayor Clarice Oy nga gitagaan may katigayunan nga makailuna na nga na makabaligya. Base sa among ang tong una, ang RTE nahimong nga sila ang amo ang Kaya kay naay mga time nga sa panahon sa among pagpamaligya ikumpis ka ang among ang mga baligya bisan tuod nga kaning naa na kami sa daplin sa kadalanan sa 15 ka tuig na among pagpamaligya pila na kami yor ang ningagi daghan na kayo ang ina experience namo daghan na pud kaayo nga panahon nga ako na imbarguhan sa akong baligya uban pa ang among mga timbangan U usahay pagani mga yabo pa among mga produkto anang daplin sa karsada kay lagi karatihon kami bukuron kami e kami sa among pagpamaligya pero karon lahi na kitagaan niya o chansa giplastar kami pag pagabot sa panahon nga si Mayor Clarix Oina ang lingkod diri sa siyudad sa Cagayan de Oro among nakita ang kabaguhan o ang iyang dakong kaluoy sa amo ng mga gagmay ng mga negosyante. Mayor Rolando Clarice Oy, dako di ko sa iya. Kay dugay ng panahon 1991 hanggang mm. 2023. Mm. Kaya pagin ng department ang RTE. Mm. Pagka department sa RTE, ipayorite na yun, niya yeah, ang pag-regular katong mga karaan. Mm. Oh. So, moto siya no? At mga nakauban ka ganina, ang opisina sa RTA o mga pipila ka mga vendors na uh, bibisita sa ato ang People's Day para ipaabot ang ilang mga katuyuan kang Mayor Clarex. Oy, sama sa naanan, kinina lamang si DJ. Kauban ni Mayor Clarex. Oy, kanunay na alagad sa tinguha nga mapuduol ang gobyerno sa katawhan upang katawhan mapuduol sa gobyerno sa pag-uswag kauban kauban.